Basta message mo na lang ako kapag lumabas na yung results para alam ko.
Zoey! Ba't nandito ka? Siguro inaway mo na naman yung nanay ko, no?
Analyn, please. Your mom already got the best of me. I've had enough for today. Please, tigilan mo na ako. Wala ako sa mood makipag-away.
Okay. Sige, hindi kita aawayin. Pero sagutin mo ko. Bakit hindi mo sinabi sa mga pulis na nandun ako kay Nanay Melba?
Anong ginagawa mo, ha?
Mom! Mommy!
Sasabihin mo sa daddy mo kung nasan si Analyn? And behind my back, di ba pinag-usapan na natin to?
Mom, kawawa naman si Analyn eh. Mapapahamak siya doon.
Hayaan mo siya. Tandaan mo nga yung ginawa sa'yo ng mga taong yon.
Eh, wala namang ginawa sa akin si Analyn eh. Ako mismo yung umalis doon kasi naiipit ako sa mami tsaka sa lola niya.
Kahit na, magkakampi pa rin sila ni Analyn. You're being too soft on that girl. You have to remember, she is the enemy.
Grabe ka. Nang iwan ka sa ere pagkatapos mong makatakas. Tas wala kang sinabihan kahit sino na kailangan ko ng tulong. Niligtas kita, Zoey!
Bakit? Sino ba nagsabing iligtas mo ko? Tsaka bakit ko naman sasabihin eh, wala naman akong pakialam sa kung anumang mangyari sa'yo. Sana nga, napahamak ka na lang.
Sama ng ugali mo. Para gustuhin mong may mangyari sa kapatid mo. Parehong-pareho kayo ng nanay mo, no? Simula ngayon, hindi na kita ituturing na kapatid. Napakasama ng ugali mo. Kung totoong kapatid kita, hindi mo gugustuhin na may mangyari sa akin.
Ano, tapos ka na? Tapos ka na, Saint Analyn? Tapos ka na magdrama? Para makauwi na ako.